So meron akong nakuha ditong booking, no. Tinawagan ko si ma'am kasi baka mamaya hindi, baka fake booking eh. So, ay sorry ma'am. <laughs> Sige ma'am. Ayun. So ito meron, kausap ko pa pala si ma'am. Meron tayo nakuhang ano, mula Pasig hanggang General Trias Cavite. So kinonfirm ko muna si ma'am bago ko puntahan. Around 1.3 kilometers lang yung pick up. Tapos ang Cavite is 40 kilometers, basic yan. So ngayon, ang fare niya is 707. 607 lang, may tip pa siya na 100. So alas 12 na ng alauna na, sakto alauna oh, ng madaling araw. So puntahan natin to si ma'am, ihahatid natin to. Whee! Medyo lampas na yata tayo sa kanya. Buwelta tayo bahagya.
Head north on Eulogio Amang Rodriguez Avenue toward Tierra Verde Subdiv.
Kinonfirm ko muna, baka mamaya fake booking eh. Mahirap na. Ayan.
In 100 meters, turn left onto Evangelista Street.
Pupuntahan natin, no.
Take the next left onto Evangelista Street.
707. Uwian na to pagkatapos.